Hi guys! Welcome back to my channel! So ito na nga, marami ang nakilig ng IG post ni Bianca De Vera ngayon. Nag-update si Bianca, nakabike at puno ng bulaklak. Parang pinaulanan siya ni Mr. U ng bulaklak. Sabi nga nila parang anniversary daw ng DustBia. Kaya hayan, kasi sabi nga ni Bianca, mahilig siya sa bulaklak. Kaya nag-thank you si Bianca. Ayan, guessing na naman ng ex sa ex kung sino na naman ang nagbigay, si Dustin ba or si Will Ashley. Siyempre, mga dilulo din ang Will ka. May pa-compare-compare pa na parang same sa binigay ni Will Ashley. Kung tutuusin, in denial na talaga sila sa real life na relasyon ni Bianca at ni Dustin Yu. So, ang mga DustBia naman, kilig na kilig. Kasi syempre, gusto din nila na si Dustin ang nagbigay dyan kay Bianca kasi nagbigay ng clue yung stylist ni Dustin na <clears throat> "I'm happy for my babies." So baka yan, baka isa sa mga accomplished dyan, si Miss ang stylish ni Dustin na ni-refer din yan ni Bianca De Vera. So babies nga. 'Di ba? Kaya Ivor Julian ba yung stylish ni Dustin? Sa kabilang banda, si Bianca, gandang-ganda si Bianca sa ABS-CBN Christmas Station ID 2025. Ayan, napasama ng mga PBB housemate. Kasama ni Bianca, sina Esnyr, River Joseph, Kera, at si Xyriel Manabat. So, gandang-ganda. Nasa middle talaga itong si Bianca. Deserve na deserve ni Bianca kasi ang lalakas ng kanyang mga fandom. So, sigurado ako happy-happy si Bianca na nakikita niya ang sarili niya sa station ID ng ABS-CBN. O, di ba? Pasayaw-sayaw ang bottoms natin. At syempre, nag-date na naman sila sa Ivy Clinic. Si Dustin ang taga-bit-bit na naman ng bag ni Bianca De Vera. So guys, siguro ngayon is anniversary ng DustBia. Kasi nga, may pabike at may pabulaklak si Dustin. Napakadami. Parang yung sa Korean drama ang ginawa ni Dustin na pa-surprise ngayon kay Bianca De Vera. Siyempre, kilig na kilig naman itong si Bianca at masayang masaya sa ginawa ng kanyang Kadoo. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. So, busy ngayon ang DustBia sa kanilang Love You So Bad taping at gusto nilang maging private. So, tiis-tiis muna sa ayuda kasi gusto nilang i-private muna kasi maraming haters daw. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye.